Hindi. Hindi ako nakatulog magdamag. Nahirapan akong huminga.
Kahapon pa nga yan eh, pagdating namin. Halos hindi na nakakain. Wala naman lagnat. Ba't kaya siya nagkakaganyan?
Ay ma'am, may mga na-encounter na po kaming ganitong cases. Pero huwag po kayong mag-alala. Most probably, meron siyang phobia.
Phobia? Ano ang phobia?
Ang phobia is ang takot mo sa isang bagay uh, because you think that there is an impending danger. And sometimes it can be so real, and it is so real sa mind ng taong natatakot. Actually, most of us, lahat tayo meron tayong kinatatakutan, di ba? In one way or the other, may, meron pa nga eh, limang phobias niya, meron isa, dalawa. All of us, most of us, meron tayong kinatatakutan. Animal phobia, takot ka sa hayop. Meron yung takot ka sa tubig, takot ka makulong. Meron din yung takot ka sa injection, sa dugo, may mga ganon. Ang fear of the ocean, ang ganda ng word, no? Tandaan, thalassophobia, di ba? Most of the time, ang takot nila is what is beneath doon sa tubig na yan. At yan yung place na hindi nila alam kung gaano kalalim, gaano kababaw. Ang ako, I, which I do, I do the fear ladder. Dahan-dahan expose from pictures, from books, discussions, di ba? Until you are able to do it. And please, dapat hindi natin pinagtatawanan ng tao na may mga fear. Kasi these are very real. I bet ikaw din meron ka rin mga fears. Tinago mo lang at magaling ka lang magtago.
Okay, thank you. Oh, narinig mo yun, Ma. Sundin na lang natin yung medic para ma-enjoy mo rin tong cruise. Okay ka na ba?
Pasensya ka na, anak. Hindi ko alam eh.
Ah, oh, sige. Dito lang ako. Huwag ka na mag-alala. Hindi kita iiwan.
Salamat. Happy Mother's Day.
Palagay ko hindi ka pa okay. Eh, daughter mo ako eh. Ikaw ang mother. Tsaka kahapon pa yun.
Ganun ba? Happy Daughter's Day.